Isa namang batas ang isinusulong sa Senado para maging mas madali at mas komportable ang proseso ng pagboto para sa persons with disabilities at senior citizens. Kaugnay niyan, makakausap natin ang sponsor ng panukala at ang chairman ng Senate Committee on Electoral Reforms and People's Participation na si Senador Koko Pimentel. Good morning po, Senator Pimentel.
Good morning, Ria, sa lahat po ng nanonood at nakikinig sa atin. Magandang umaga po sa inyong lahat.
Alright, Senator, ano po itong isinusulong nyo sa Senate Bill number 3287 na hindi pa nasasakop nitong 1992 Magna Carta for Disabled Persons at itong Republic Act number 7432 na para po sa mga senior citizens? Ano pong dagdag, Senator?
Opo, ang mandato kasi ng batas ay bigyan natin ng priority ang persons with disabilities at saka senior citizens sa kanilang mga transaksyon with the government at saka transaksyon sa mga commercial establishments. Pero itong ating panukalang batas, eh, tungkol na po ito sa exercise of political right, itong right to vote. So, pagdating na sa right to vote, eh, yung sundin na natin yung utos ng mga batas, yung mga Magna Carta for Persons with Disabilities tsaka Magna Carta for Senior Citizens, isundin natin yung mandato doon na bigyan natin ng prioridad itong mga ito. So, yung panukalang batas na yan, nagbibigay po ng kapangyarihan sa COMELEC na magbuo ng presinto para lamang po, specifically, presinto specifically para sa persons with disabilities at saka senior citizens, para itong presintong ito, siguraduhin ng COMELEC ilagay sa ground floor, malapit sa entrance ng voting center para minimum, pinakakonti ang hassle para sa mga persons with disabilities and senior citizens.
Aha. Aha. At hindi na sila akyat panaog, ano ho?
Opo, bago po yan kasi sa ngayon, ang plano ng COMELEC ngayon, gagawa lang sila ng parang kwarto na doon pupunta yung persons with disabilities at saka senior citizens, pero meron silang runner. Tatanungin, "Ma'am, saan ang presinto mo?" Tapos may tutulong na tatakbo doon, kukunin yung balota, ibabalik.
Yes, yes.
So, in effect, hindi talaga ginawan ng presinto ito mga to. Ano lang, ginawan lang ng kwarto. So, kasi wala nga silang legal basis or legal authority na gawan ito ng mga presinto.
Aha.
So, ito po yung ginagawa ng panukalang batas na ini-sponsor ko para bigyan po ng kapangyarihan o legal authority ang COMELEC na gumawa ng mga presinto specifically for the persons with disabilities and senior citizens.
Aha. Aha. Senator, kamusta ho ang usad ng panukala? Maihahabol ho kaya ito bago mag-eleksyon 2013?
Opo, yan po, meron tayong pagkakataon o meron tayong chance na mapasa pa po ito kasi hindi naman ito apektado doon sa deadline sa registration of voting.
Yes.
Basta mapasa lang ito before May election, eh Pwede na pong, basta bigyan lang din ng panahon ang COMELEC na kailangan lang nila ng panahon para kunin nila sa database nila sino yung persons with disabilities sa isang voting center at saka sino yung senior citizen sa isang voting center na gustong sa ground floor yung kanyang voting precinct.
Aha.
So, yun lang po yun. Malaki po ang pag-asa na maging batas po ito.
Alright, Senator, maraming salamat po sa inyong panahon at magandang umaga.
Salamat din po.
Senator Koko Pimentel.